Purihin ang Panginoon, muli po ay uh, nag-aanyaya akong samahan ang inyong lingkod sa ating programang Defend the Faith dito po sa Emmanuel T V Network. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Kung inyo pong sinusubaybayan ang ating uh, serye ng mga pag-aaral, pinag-usapan po natin nung nakaraan, bakit po tayong mga Katoliko patuloy na nagdadasal para sa mga mahal nating yumao? Meron pa po bang sense ito? Kailangan pa po ba natin gawin ito? At pinatunayan po natin yan. Yung uh, ginawa ni Propeta Nehemias, pinagdasal ang kanyang mga ninuno, ang mga Israelita na mga nasa libingan na. Ibig sabihin, patay na. Ganon din po ang ginawa ng ating mahal na Apostol Pablo. Pinagdasal niya po ang isang lingkod na ito po'y kaaba, kaawaan ng Diyos sa kanyang uh, mga kasalanan pagdating ng Judgment Day. Ano? So dito po mga kapanalig, mga minamahal kong taga-subaybay, makikita natin yung katotohanan na biblical po ipagdasal natin ang mga namatay na, ang mga mahal natin sa buhay na pumanaw na. Ngayon, may isa pang question. Alam niyo, hindi naman natitigil ang question, eh, no? Parang mga batang makukulit lang yan eh. Every, every question may sagot, every sagot may question uli. So ano yung kanilang tanong? Totoo ba na walang halaga ang ating panalangin para sa isang taong patay na? Kasi daw, patay na eh. Hindi na kailangan ipagdasal eh. Wala nang sense. Pero kung atin pong tutunghayan ng banal na kasulatan, ay atin pong mababasa sa bahagi po ng unang aklat ng Hari, no? Sa aklat po ng unang aklat ng Hari, chapter seventeen, verse twenty to twenty-two, ay ganito po ang ating mababasa. Nagpray siya ng malakas kay Lord. O Lord na aking Diyos, bakit mo dinagdagan ang paghihirap ng byuda kung kanino ako nakituloy at namatay ang anak niya? Tatlong beses siyang dumapa sa bata at nagpray ng malakas kay Lord. O Lord na aking Diyos, ibalik mo please ang buhay ng batang ito. At dininig ni Lord ang prayer ni Elijah. Bumalik ang hininga ng bata at nabuhay uli.
Eh, ang tanong natin eh, may sense pa bang ipagdasal yung patay? Abay, pwede po pala. Nakita niyo yung tagpo kay Propeta Elijah? Pinagdasal niya yung isang batang namatay na. At ano ang kalaunan na nangyari? Nabuhay ang bata. Meaning to say, ang panalangin po ng, ng mga mananampalataya, ng mga naniniwala sa Diyos, wala pong boundary. Hindi ho yan mapuputol dahil sa kamatayan. At ang isang pinakamagandang halimbawa po dyan, pagdating sa bagong tipan, ay mismong ang ating Panginoong Hesukristo nung kanya pong ipagdasal ang kanyang matalik na kaibigan na si Lazaro. At ito po'y nakatala sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter eleven, verse thirty-eight to forty-four. Ano po ang nangyari dyan? Sa tagpong iyan na binuhay ni Jesus ang kanyang kaibigang si Lazaro. Basahin ko po sa inyo. Muling napahimutok si Jesus pagdating sa libingan. Ito'y yungib na natatakpan ng isang bato. Alisin ninyo ang bato, sabi ni Jesus. Sumagot si Marta, Panginoon, nangangamoy na po siya ngayon. Apat na araw na po siyang patay. Four days na pong patay si Lazaro. Sinabi ni Jesus, hindi ba sinasabi ko sa inyo na kung mananalig kayo sa akin, ay makikita mo kung gaano kadakila ang Diyos? At inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus at ang wika, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako. Anong ginawa ni Jesus? Nanalangin, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako. Sino ang pinagdasal ni Jesus? Ang apat na araw ng patay na kaibigan niyang si Lazaro. Ano ang sabi ng banal na kasulatan? Pagkasabi nito, sumigaw siya, Lazaro, lumabas ka. Lumabas nga si Lazaro, napupuluputan ng kayong panglibing ang kanyang mga kamay at paa at nababalot ng panyo ang kanyang mukha. Sinabi ni Jesus sa kanila, kalagan ninyo siya at nang makalaya. Ayan po ang isang napakagandang halimbawa sa bagong tipan na ginawa mismo ng ating Panginoong Hesukristo, bukod pa po doon sa ating referensya sa unang aklat ng Hari, chapter seventeen, verse twenty to twenty-two, na nangyari naman kay Propeta Elijah. Kaya ho, yung pagdadasal natin sa mga namatay na, mga mahal natin sa buhay, yan po'y may sense.
Kasi po hindi kamatayan ang magpuputol sa relasyon, sa pag-ibig, sa pagmamahal natin sa mga yumao. Nagpapatuloy po yan sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Hindi po yan pwedeng maudlot sapagkat ang ugnayan ng mga buhay sa mga yumao ay wala pong iba kundi ang pag-ibig. Kaya nga po sabi sa aklat ng Korinto chapter thirteen verse thirteen, napakaliwanag po ng tinuturo sa atin ng Biblia. First Corinthians chapter thirteen verse thirteen, tatlo ang mananatili, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Eh bakit po ba natin pinagdadasal ang mga mahal nating pumanaw? Sapagkat patuloy pong dumadaloy ang pag-ibig. Kaya nga sabi sa aklat ng Roma chapter eight verse thirty-five to thirty-nine, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Paghihirap man, kagutuman, tabak, kamatayan, hindi tayo mapaghihiwalay sa pag-ibig ng Diyos. At yung pag-ibig natin sa ating kapwa ay pag-ibig natin sa Diyos at pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya nga yung Ten Commandments ay ginawa lamang dalawa. Ibigin mo ang Diyos at ibigin mo ang iyong kapwa. If your intention habang nagdadasal ka ay sapagkat mahal mo yung pumanaw, pag-ibig ang umiiral. At sabi nga ng unang Korinto, pag-ibig ay pinakadakila sa lahat. So ito po ang ating pamantayan, ito po ang ating pinagtitibay, ito po ang ating tinitindigan. At ang pinakamagandang sagot, bakit po tayo naniniwala na dapat ipagdasal ang mga namatay? Sapagkat naniniwala po tayo sa power of prayer. Power of prayer. At alam, alam nyo ba na even Saint Paul, sa kanyang sulat sa Efeso chapter six verse nineteen, sinabi niya na ipanalangin ninyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita. Alam niyo, magaling magsalita si Saint Paul, pero umaasa siya sa panalangin ng mga kapatid upang pagkalooban siya ng mabuting pananalita upang maipahayag niya ng buong tapang ang mabuting balita ng Panginoon. Ngayon, sabi ng mga iba, lalo na ng mga Protestante, ba't niyo pinagdadasal na patawarin yan? Kasalanan niya yan. Nung nabubuhay siya, ginawa niya yan. Ay, yan ang patunay na wala silang paniniwala sa power of prayer. Sapagkat sa sulat po ni San Juan, no, sa unang sulat ni San Juan, ay maliwanag po ang tinuturo sa atin doon. Ano ang turo ng sulat ni Apostol San Juan? Chapter five, verse sixteen hanggang verse seventeen.
Kung makita nino man na ang kanyang kapatid ay gumagawa ng kasalanang di hahantong sa kamatayang espiritual, ipanalangin niya ang kapatid na iyon at ito'y bibigyan ng bagong buhay. Ito'y para sa mga kapatid na ang kasalanan ay hindi hahantong sa kamatayang espiritual. Nagkasala yung isa, nanalangin ka para sa kanya. Ano po ang sabi ng Biblia? Ipanalangin niya ang kapatid na yon at ito'y bibigyan ng bagong buhay. That is the power of prayer. Kaya tayo mga Katoliko, patuloy nating pinagdadasal ang mga mahal natin sa buhay na namatay. At ang isang bahagi pa po sa banal na kasulatan na napakasarap basahin upang patuloy tayong tumindig ipagdasal ang mga namatay ay ang bahagi po ng Eklesiastiko o sa wikang Ingles ay Sirach, chapter seven verse thirty-three. Ang sabi po dyan, huwag mong ipagkait ang tulong mo sa mga patay. Huwag mong ipagkait ang tulong mo sa mga patay. Pag binasa po natin ito, maintindihan natin mabuti. Bakit? Sabi po eh, magmagandang loob ka sa mga buhay. O ano ang gagawin mong pagtulong sa mga buhay in terms of uh, kamatayan? Ang sabi diyan, makiramay ka sa mga naulila ng isang mahal sa buhay. Kaya pala tayo nagbabati ng condolences, may deepest sympathy. Ano pang sabi ng Biblia? Makidalamhati ka sa kanila. Kaya pala tayo'y nakikipuyat sa kanila sa mga lamay. Kaya pala tayo ay nagbibigay ng mga maitutulong natin, yung abuloy, yung mga material, biskwit, kape, asukal at iba pa. Nakikibahagi tayo. Kasi yan ang sabi ng Bible. Makidalamhati ka, makiramay ka. Pero wag nating kalilimutan ang sinabi ng Eklesiastiko seven thirty-three, chapter seven verse thirty-three. At huwag mong ipagkait ang tulong mo sa patay. Tanong, paano mong tutulungan ang patay? Makikisama ka sa kanya sa kabaong, tatabihan mo siya? O sasama ka niya, sasama ka sa kanya sa libing para hindi siya nag-iisa at nangungulila doon? Paano mong ibibigay ang tulong mo sa isang patay? Sa pamamagitan po ng ating panalangin. Kaya mga mahal kong taga-subaybay, tayong mga Katoliko, patuloy nating pinagdadasal ang mga namatay. Ngayon, merong ibang uh, tirada na naman ang mga <laughs> Protestante sapagkat sinasabi nila na ang patay daw ay wala ng kamalayan. Eh bakit pa daw natin yan bibigyan ng, ng ano, bibigyan pa natin ng atensyon? Eh ang mga patay daw ay hindi na alam ang nangyayari sa kanyang buhay at kinukuha po nilang uh, bahagi sa Bible dyan, ang Eklesiastiko chapter nine verse five to six. Wala nang kamalayan ang mga patay. Totoo po ba yon? Totoo naman po yon. Pero tatandaan po natin, ang tinutukoy ng Ecclesiastes chapter nine verse five to six na wala nang kamalayan ay ang ating katawang lupa.
Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, di po ba? Doon sa bahagi ng uh, Genesis chapter three verse nineteen at Ecclesiastes chapter twelve verse seven, and the dust returns to the earth as it was, and the spirit returns to God who gave it. Ang katawan natin mamamatay, babalik sa alabok kung saan tayo nanggaling. Pero tandaan po natin, ang namamatay ay iyong ating katawang lupa. Pero yung kabuuan ng ating pagkatao, hindi po yan totaling patay. Sapagkat ang komposisyon po ng tao, no po, ay mayroong katawan, kaluluwa at espiritu. At ito po'y nakalagay sa Hebreo chapter four verse twelve at First Thessalonians chapter five verse twenty-three. Ano ba yung sinasabi ng Ecclesiastes chapter nine verse five to six na wala nang alam? Ito po yung physical nating anyo, yung ating katawan, yung mga senses natin. Wala na tayong uh, sense of sight, hearing, smell, touch, and taste. Nawala na po yan. Yung emosyon nawala na. Pero yung ating buong pagkatao, tulad ng sinasabi ng Hebreo four twelve, nananatili pong buhay iyan. Hindi po ita, hindi po ito isang metaphor o pagwawangis lamang, kundi ito po'y totoong mayroong uh, kaganapan. At ang isang halimbawa po dyan ay ang nakasulat sa Pahayag chapter six verse nine to ten, kung saan po ang mga lingkod ng Diyos ay sumisigaw sa langit. Meron pa po silang kamalayan. Alam pa po nila ang mga nangyayari. At bukod po dyan, yung tagpo sa Transfiguration, kung saan sa Matthew chapter seventeen verse one to nine ay nagpakita si Elias at si Moises sa ating Panginoong Jesucristo. Nag-usap po sila. E paano nangyaring mag-uusap kung patay na? Ibig sabihin, ang namatay lang ay yung physical form, yung body. Pero ang kanyang buong pagkatao, ang inner person, ang inner being, nananatili pong naririyan. Kaya nga po ang ating pananampalataya ay matibay, mahalaga, at dapat nating isagawa. Mahal mo ba ang mahal mong yumao? Mahal mo ba ang iyong mga magulang na wala na, ang iyong anak, ang iyong mga minamahal na mga kaibigan? Huwag po tayong mag-atubili. Pray for them. Sapagkat ang power of prayer hindi po nalalagot. Ang power of prayer patuloy pong lumalandas. At humingi tayo ng tulong sa mga banal sapagkat sila po ay makakatuwang natin. Sabi nga po sa bahagi ng uh, Aklat ng Pahayag chapter eight verse four, sa, sa bahagi pong ito ay napakaganda ng sinasabi, mula sa kamay ng anghel, pumailanlang sa harapan ng Diyos ang usok ng kamanyang kasabay ang dalangin ng mga hinirang ng Diyos. Yung atin pong mga prayer intentions, yung atin pong mga pag-aalay ng mga sakripisyo para sa mga yumao, yung ating paglapit sa intercession ng mga banal, yan po'y may sense. At yan po ang sinasabi ng Pahayag eight four. Ang panalangin ng mga banal ay nakararating po sa harapan ng Diyos. Kaya lagi tayong humingi ng tulong para sa ating mga mahal na yumao at lumapit tayo sa isang pamosong santo, si San Nicolas de Tolentino, na siya pong patron ng mga kaluluwa sa purgatorio. Patuloy po tayong maging matibay sa ating pananampalataya. Patuloy din po kayong sumabaybay sa ating mga palatuntunan dito po sa ating uh, himpilan ng Emmanuel T V Network. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Brother Marco Evangelista na laging nagsasabing, ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.